Kahapon mga par, may nadaanan ako na nanghuli na mga motor, yung mga open muffler, hinuhuli. Okay. Nasa batas din naman yan, di ba? Wala tayong magagawa dyan. Kung ako ang magsabi, wala tayong magagawa dyan kasi batas. Pero, ang pinagtataka ko lang, bakit legal mag-display ng mga bawal? Yun yung pinagtataka. Napaisip tuloy ako kasi nadaanan ko kahapon, tas pag uwi ko ng bahay, napaisip ako. Siyempre, ako, lusot ako doon kasi hindi naman ako nag-modify ng aking motor, di ba? Alam naman natin na bawal yan, di ba? So, ayun, ano yan? At traffic, grabe, sobra. No entry. All motorists this way. Agoy. Dito tayo, wala tayong magawa. Ang layo dito. Okay, balik tayo sa ating kwento, sa ating topic. Bakit yung mga bawal, legal mag-display? Bakit ganun? Napaisip ako eh. Bakit ganun ang Pinas? Sa ibang lugar kasi, sa ibang country, hindi naman ako nakapunta, pero na ano ko lang, nalalaman ko lang na kung bawal, bawal ikabit, bawal gamitin, bawal mag-display. Hinuhuli kapag may nakitang nagdi-display. Iba talaga sa Pinas, oh. Ang dami ko pa nakikita nagdi-display ng mga open muffler. Tapos pag may bumili, huhulihin kapag ikabit. Ano nangyari?